Pagkatapos ng kamatayan ni Saul, naging hari ng Israel ang kanyang anak na si Ishbosheth at namahala sa buong hilagang rehiyon. Si David ay naging hari ng Juda at namahala lamang sa tribo ng Juda. Ang hilagang Israel at Juda sa timog ay nasa gitna ng digmaan. Habang nagtatagal, lumakas at naging mas matatag ang Juda sa ilalim ng pamumuno ni David. Ngunit ang hilagang Israel ay lalong naging magulo at mahina sa ilalim ng pamumuno ni Ishbosheth. Sa gitna ng lahat ng kaguluhan, bigla na lamang namatay si Haring Ishbosheth. Sa isang iglap, nagkaroon ng kaguluhan sa Israel at kailangan ng bagong hari. Kaya't pumunta ang lahat ng matatandang lider ng Israel sa Hebron upang makipagtagpo kay Haring David.
Haring David, hinihiling namin na mamuno ka hindi lamang sa Juda, kundi sa buong Israel.
Anong sinasabi ninyo?
Ang lahat ng tribo sa hilagang Israel ay naghihintay na maging hari ka. Higit sa lahat, hindi ba't ipinangako ng ating Panginoong Diyos na ikaw ang magiging hari ng Israel? Ikaw nga ang tunay na hari ng Israel na pinahiran ng Diyos.
Pumirma ng kasunduan si Haring David sa harap ng Diyos at pinahiran si David ng mga lider ng Israel bilang hari ng buong Israel. Pagkatapos maging hari si David ng buong Israel, sinakop ni Haring David ang mga Jebusita na naninirahan sa Jerusalem.
Akala ko ba malakas ka para pumasok dito? <laughs> Umuwi ka na lang!
Hindi ka makakapasok dito! Kahit ang mga bulag at pilay ay kayang depensahan ka. <laughs>
Paano nyo kayang... Sige, narito. Gamitin niyo ang daang tubig para makarating sa kalaban. Kayo ay dapat magtagumpay!
Nakuha ni Haring David ang Jerusalem at tinawag itong lungsod ni David. Nagtungo si Haring David at ang kanyang mga lingkod sa kuta. Lalo pang lumakas si Haring David dahil kasama siya ng Panginoong Diyos na makapangyarihan.